Welcome sa aking munting channel. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang dating martial god na pinag Galuno at pinatay ng mga dati niyang tinawag na kaalyado. Ang maalamat na martial god na seonhwa yun ay muling nagkatawang tao bilang isang prinsipe ng Solar Falass, at sa kanyang nakaraang buhay, nagtayo siya ng isang imperyo ng hustisya ngunit pinatay lamang siya ng kanyang sinumpaang kapatid, at kanyang pinagkakatiwalaan mga kasama. Ngayon isinilang muli, at pinatalas ang kanyang talam ng paghihiganti upang makabawi sa kanyang karangalan at eksaktong paghihiganti sa mga nagtaksil sa kanya. Nagsisimula ang edad ng pagtutuos, pagsisimula, ang dakilang heneral ng Hilagang Langit na si Shiwan Hayon sa pamamagitan ng martial prowess na palig niya ang magulong politika na sitwasyon. At ito naman ang kalaban ng ating bida, si Yu Jae-yerim, bilang emperor, at naghirang siya ng anim na Panginoon, na nagbabahagi ng buhay at kamatayan kay Huayon bilang mga hari upang tumulong kay Hiram. Sa pagpapatuloy makikita natin ang pagliyab ng usok, pagbagsak ng ulan, at kasama na si Huayon na nakahandusay sa lupa, wasak na wasak, puno ng dugo at putol ang kaliwang paa, at biglang bumanggan hirap na hirap at nagtataka. Teka ang Six Master, teka, kayo ba ang gumawa sa akin ito? Sinabi ng isa sa Six Master, ito na ang tamang oras upang pumunta ka sa kabilang mundo. Nang biglang sumigaw si Huayun, nakakalimutan niyo na ba? Ako ang Sword King, na si Seonhwa Yun. Nang biglang napatigil ang ating bida, nang mapansin niya ang kaliwang paa niya, at nagulat, dahil ito'y putol na. Nang biglang nagsalita ang pinuno ng Six Master, ano sa tingin mo ang magagawa mo sa kalagayan mong yan? Ito na ang katapusan mo. Gayunpaman, hindi nagpetengdag ang ating bida at nagpakawala siya ng malakas sa puwersa at pilit inilalabas ang kanyang kapangyarihan. At nasabi ng isa sa master, walang pagbabago, hindi pwede ito. Sinabi naman ng pangalawa sa Six Master, imposible, sa kalagayan na yan, nagawa niya pang magpalabas ng ganyang kalakas na kapangyarihan, at nasabi naman ng ating bida, sa kanyang isip. Hindi ako pwedeng umalis ng ganito. Kasama ang mga taksil na ito, haharapin ko sila, kahit buhay ko pa ang kapalit, sama-sama tayong mamatay. At sinabi ng ating bida, pagmasdan niyong mabuti dahil ipapakita ko sa inyo ang aking kapangyarihan, ang Avatar, Great Dance, ang huling, Dance of the Avatar. At nasabi ng pangalawa sa Six Master, sa lakas na yan maaring kayang pumatay ng general ng Sword King. Sinabi naman ng isa Six Master, tumahimik ka, kasama ng walang kwentang pinagsasabi mo, at humanda sa laban na magaganap. Napaisip naman ng gugunang master para maging tense ang mga master na umabot na sa enlightenment at sa ganyan kondisyon.
Tulad ng inaasahan ng dakilang general, tunay na angkop sa taong tinawag na martial god. Nasabi naman ng ating bida sa kanyang isip, sinabi ko ito, pero hindi magtatagal ang katawan ko. Higit kalahating oras, maari ko bang linawaging ang Six Master sa loob ng kalahating oras? At biglang sumigaw siya sa taas na parang may kinakausap at sinabi niya, huwag magpapalibog, mas mabuting mag-focus, kahit isang buhay lang naman sa kanilang anim na master. Halika, kung andito ka, malaking tulong ka sa akin, saan ka na? Nang may biglang espadang tumarak sa dibdib ng ating bida at napasukan ng dugo, nang may biglang salita, kumusta ka na, mukhang malobha ang sugat mo, at napaisip naman ng ating bida, ang boses na ito, hindi maaari, at sinabi naman ng kalaban Huayon, tulad ng inaasahan mo hindi kita papayagan makaalis ng buhay dito, na nagulat naman ang ating bida, at hindi makapaniwala, dahil ang kanyang pinakamamahal na sinumpaan kapatid, ay nagawa siyang pagtaksilan, at sinabi naman ni Yerem, ang tunay na pamamahala sa mundong ito ay walang iba kundi ako, ang Emperor Yerem, ngunit may Diyos na nakakataas kahit sa tuktok ng Emperor, at yun ay walang iba, kundi ang martial god na si Xian Huayon, ang aking munting kapatid. Sa pagtatapos ng kasaysayan ng martial god, ngayon magiging Emperor na talaga ako, na makikita sa mata niya ang pagkatuso at pagkamuhi sa kapangyarihan, na ang ating bida naman nakahandusay, at talunan hirap na hirap, at wala ng lakas. Sinabi naman ni Yerem, paano bayan, mukhang sakit na sakit ka, kung ganun hayaan mo akong pagain ang nararamdaman mo, kalma ka lang, at bigyang tinapos na niya ang buhay ng ating bida ang kanyang kapatid, ang kanyang kuya, ang martial god, ang great general of the northern sky, na si Xian Huayon.